Ito ang Agos River, isang sikat na pasyalan na matatagpuan sa bayan ng Infanta, Quezon. Isang lugar na dinarayo ng mga maraming motorista at kapag nandito ka, masasabi mong ang lapit mo sa kalikasan. Isang ilog na napakaganda, napakalinaw ng tubig, tubig na nanggagaling mismo sa kabundukan ng Sierra Madre. Pero bago namin narating to, dinaanan nga namin ang isang sikat na kalsada na matatagpuan sa kabundukan ng Sierra Madre. Ito ang Marilaque Highway na kung saan nagdudugtong ang mga bayan ng Marikina, Rizal, Laguna hanggang sa Quezon. Samahan niyo akong lakbayin at ipapakita ko sa inyo ang sikat na mga spot na matatagpuan dito.
Wow, ang ganda. May bahay dito. Ganda na naman kami. So, tingnan mo, so, nakikita mo ba yun, so? Videoan mo, so. Videoan mo, ang ganda, oh.
Mapapahinto ka talaga sa ganda ng spot na ito. Sign na rin ito na malapit ka nang makarating sa Infanta, doon sa may arko.
Ngayong nandito ka na sa Arko ng Infanta, sign na to para huminto ka. Isa tong sikat na spot na hinintuan ng mga riders para kumuha ng picture. Senyales na rin to na papasok ka na ng Quezon, Quezon Province. Ito ang Querosep Bridge, isang importanteng tulay na nagdudugtong sa Infanta Real. Isa ring sikat na spot na hinihintuan ng mga riders. Dahil tanaw mo dito ang buong kabundukan ng Sierra Madre. Ito ang Agos River. Alam nyo ba, sa ganda ng lugar na ito, akalain nyo na walang bayad ang entrance fee dito?